What if nagugustuhan ko na yung katrabaho ko?
Ako lang. What if buntis ako ngayon, pero hindi ko yung ama?
At ang hirap magpapanggap
Okay lang.
What if sa tuwing
What if maghiwalay na lang tayo?
<laughs> Oh, what if maghiwalay tayo? Oh. Oh, tingin mo habulin kita? No. <laughs> Asa ka? Hindi talaga ako maghahabol, kala mo.
Stop it.
What? Damn! No!